Kumusta? Para sa ating video lesson ngayon, inaasahan na kaya mong matukoy ang mga sinaunang kaisipang Asyano. Matatandaan na ang mga sinaunang kabiasnan sa Asya ay ang Sumer, Indus, at Shang. Mapapansin na malayo ang kabiasnang Shang sa mga sinaunang kabiasnan na umusbong sa Asya. Kung kaya't nagbugsod ito ng kaisipang tinatawag na Sinocentrism. Ito ay nagmula sa salitang Sino na tumutukoy sa mga Chino at sentre na nangangahulugang gitna. Ito ang kaisipan na ang mga Chino ang sentro ng daigdig. Noong unang panahon pa lamang, binansagan ng mga Chino ang kanilang bansa bilang Zhongguo na nangangahulugang gitnang kaharian. Nakintal sa kaisipan ng mga Chino sa mahabang panahon na ang kanilang kultura at kabiasnan ang namumukod tangi sa lahat at nagbigay ito sa kanila ng mataas na pagkilala sa kanilang sarili at kabiasnan. Kung kaya't ang ibang lahi o mga taong may ibang kultura ay tinatawag na barbarians o barbaro. Ang mga barbaro ay ang mga tao na nasa labas ng kabiasnang China na hindi sibilisado o nanghihiram lamang ng kultura ng China. Dahil habang lumalayo sa sentro na impluwensya ng kultura ng mga Chino ang mga tao ay mas nagiging mas mababa at barbaro ito sa paningin ng mga Chino. Ang mga barbaro ay dapat na magkaloob ng tributo o regalo gaya ng hayop o mga ani at pagsasagawa ng kowtow o pagyuko ng tatlong beses bilang pagpupugay at pagbibigay respeto sa pinuno ng kaharian. Nararapat lamang na mapasailalim na impluwensya ng China ang mga barbaro upang mabahagian sila ng kulturang Chino. Kung kaya't ang pag-iimpluwensya sa mga barbaro ang naging isa sa dahilan kung bakit lumaganap ang impluwensya ng kultura nito sa buong China at maging sa karatig bansa nito. Bahagi ng mataas na pagkilala sa sarili ay pinaniniwalaan na ang kanilang mga pinuno o emperador ay pinili ng langit o anak ng langit at tinagurian itong basbas ng kalangitan o Mandate of Heaven. Kung kaya't ang mga pinuno ay nagkaroon ng malaking responsibilidad sa pagpapanatili ng kaayusan sa kanilang nasasakupan. Ang pinuno ay inaasahan na dapat nagpapakita ng kabutihan at puno ng bertud upang mapanatili ang posisyon dahil kapag siya ay naging masama o naging mapang-abuso, babawiin ng kalangitan ang basbas nito at ililipat sa isang tao upang siya ang bagong mamuno. Kung kaya't ang Mandate of Heaven ang dahilan ng pagpapalit ng emperador at dinastiya sa kasaysayan ng China. Ngayon, paano natutukoy ang pagkawala ng Mandate of Heaven? At ito ay pinapakita Sa siklo ng dinastiya dahil ang bagong dinastiya ay pagkakalooban ng Mandate of Heaven at magdadala ng kapayapaan at kaayusan sa kaharian sa pamamagitan ng tapat na pamamahala, paninigurado na may kakainin ng lahat, pagprotekta mula sa mananakop. Ngunit kapag nagtagal ang dinastiya at nagpasalin-salin ang namumuno, nahihirapan ng mapanatili ang mabuti at maayos na pamumuno, kung kaya't nagkakaroon na ng pang-aabuso sa kapangyarihan tulad ng korupsyon at pagpapabaya sa mga nasasakupan, o hindi na naisasagawa ang tungkulin at responsibilidad bilang pinuno. Dahil dito, nadidismaya ang kalangitan at ipinapakita nito ang hindi pagsang-ayon sa pamamagitan ng mga problema gaya ng kagutuman, kahirapan, mga natural na kalamidad, pag-alsa ng mga tao, digmaan at kaguluhan. Dahil dito, hihina ang kasalukuyang dinastiya at mapapatalsik ito at lilipat ang basbas ng langit sa bagong dinastiya at ang siklo ay walang hanggan at magpapatuloy lamang. Kung ang pamumuno sa sinaunang China ay dahil sa basbas ng kalangitan, iba naman ang paniniwala ng mga sinaunang Koreano at Hapones. Sila ay naniniwala naman sa tinatawag na divine origin. Ang kaisipang ito ay nagpapahayag na ang mga namumuno ay mga Diyos at Diyosa na piniling manirahan sa lupa upang higit na magabayan ang mga tao at tulungan ang mga ito na itatag ang sariling kabiasnan at imperyo. Mababakas ito sa alamat na pinagmulan ng Japan. Ang kapuluan ng Japan ay nagmula sa pagsasama ng Diyos na sina Izanagi at Diyosang si Izanami. Mula naman sa paghuhugas ng kaliwang mata ni Izanami ay nagmula ang Diyos ng araw na si Amaterasu, na kung saan siya ang binibigyan ng mata sa pagkilala ng mga Hapon hanggang sa kasalukuyan. Pinadala ni Amaterasu ang kanyang apo na si Ninigi sa pulo ng Kyushu upang doon mamalagi at pinagkalooban niya ito ng mga tatlong kayamanan. Una, ang alahas na sumisimbolo sa kabutihan, espada na sumisimbolo para sa katapangan, at salamin para sa karunungan. Ang mga katangian ng mga kayamanan na ito ay lubos na pinapahalagahan sa Japan. Ayon sa kwento, ang kaapo-apuhan ni Ninigi na si Jimmu Tenno ang naging kauna-unahang emperador ng Hapon. Tanging sa lahi lamang ni Amaterasu dapat magmula ang emperador ng bansa at nagpapakita lamang na para sa mga Hapones ang kanilang pinuno ay hindi itinakda o binasbasan lamang ng langit. Bagkus, ito ay nagmula sa lahi ng mga Diyos. Malaki ang pagkakatulad ng kaisipan ng Hapones sa mga Koreano dahil naniniwala na banal din ang pinagmulan ng kanilang pinuno. Nagsimula ito kay Prinsipe Wano na anak ng Diyos ng kalangitan na si Wani na nagnais bumaba mula sa langit at natupad ang kanyang kagustuhan sa tulong ng kanyang ama, kung kaya't ang bundok ng Taebaek na nagsilbing tirahan ng nasabing prinsipe. Nang makapanirahan na sa lupa ang prinsipe, tinatag niya sa tuktok ng bundok na ito ang kanyang lungsod.
Kung saan tinuruan niya ang kanyang mga nasasakupan ng mga kaalaman sa agrikultura at iba pang gawain na nangangailangan ng kasanayan tulad ng paghahabi at pagkakarpintero. Dito sinasabing nagsimula ang kabiasnan ng Korea. Bumuo rin siya ng mga batas upang maging gabay sa pagtukoy ng mabuti at masama, pati na ang pagpapatupad ng kaparusahan sa mga lumabag ng batas. Pinaniniwalaan na si Hwanung ay nakatagpo ng isang oso na naging napakagandang babae. Di naglaon ay pinakasalan niya ito at nagkaroon ng anak at ito ay si Dangun Wangju na pinaniniwalaang nagtatag ng kaharian ng Gojoseon o Lumang Joseon na kasalukuyang Korea. Malinaw na nagmula sa lahi ng mga Diyos ang namuno sa dinastiya sa sinaunang Korea. Kung ang konsepto ng divine origin ang umiral sa dalawang bansang nabanggit, ano naman ang naging kaisipan sa ilang bansa sa Timog Silangang Asya, partikular sa Cambodia? Sila ay naniniwala sa konsepto ng Deva Raha. Ito ay nagmula sa dalawang salita na Deva na tumutukoy sa Diyos at Raha na nangangahulugang hari. Kapag ang mga ito ay pinagsama, ang salita ay nangangahulugang Haring Diyos. Sa sinaunang Cambodia, si Jayavarman II na nagtatag ng Imperyong Khmer ay bumuo ng isang kulto na tinatawag na Devaraha, kung saan isa si Jayavarman na kinilala bilang God King at nagtaglay ng parehong mala-Diyos at malaharing kapangyarihan. Ang mga naging pinuno ng samahan na ito, pinaniniwalaan na ang hari ay nagiging representasyon ni Shiva at itinuturing silang bilang buhay na Diyos sa daigdig. Ang mga God King ay naipagkakaloob sa kanila ang kapangyarihan ng Diyos sa pamamagitan ng seremonya na kung saan isinasagawa ng isang mataas na pari, at dito ibinibigay ang kapangyarihan sa pamamagitan ng linga o isang estatwa na nagsisilbing simbolo ng Diyos na si Shiva. Ang lahat ng kapangyarihan na may kinalaman sa lipunan at pananampalataya ay nagmula sa God King. Ang mga kapangyarihan ng God King ay sinisimbolo ng mga malalaking templo gaya ng Bayon Temple, Angkor Wat, na karaniwang matatagpuan sa kagubatan o kabundukan ng bansa. Ang mga templong ito ay naglalarawan ng kapangyarihan ng mga hari na magkaloob ng katatagan, kapayapaan at tagumpay. Bunga ng kaisipang ito, ang mga hari ay pinagkalooban ng higit na pagkilala at paggalang ng kanilang pinamumunuan. Ginamit ang ideya ng Devaraha upang maging lehitimo sa mata ng tao ang paghahari. Sinampalatayahan sila bilang mga Diyos din. Tandaan natin, ang mga sinaunang kaisipang Asyano na ito ay ilan sa mga pangunahing kaisipan na naging gabay sa pamamahala ng mga naging pinuno na nakaapekto sa pamumuhay ng mga sinaunang Asyano na bahagi ng pagkakakilanlan natin ngayon bilang Asyano. At dito nagtatapos ang ating talakayan para sa paksang ito. Paalam!